Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden, kahit nasa ang panig pa po sila ng ating bansa o ng mundo. Pag-uusapan po natin yan. At maraming salamat po sa inyong paghihintay, ano? At alam niyo naman po, ang hirap pong ipaliwanag, ano, pero ako po'y nakatutok pa kay Lola Granny, kaya ako po'y nahihirapan mag-upload. Pero wag ko kayong mag-alala dahil tuwing magkausap po kami lagi ni Lola Granny, eh lagi po <laughs> kaming updated talaga kay Maine at kay Alden, ano? At sisikapin ko pa rin po na lagi tayo makapag-usap dito, ano? At hindi ko kasi alam ni <laughs> Lola Granny na nag-a-update ako ng ganito sa inyo. At even si Mr. Pinas nga po, ano, eh pinakikinggan din po madalas ni Lola Granny pero hindi niya alam, no? Na alam niya na, na apo niya ho yung nasa likod na to. Eh ngayon ho, hindi ho siya makapakinig eh, dahil hindi niya po maikilos yung kaliwa niyang kamay. Kaya ang lagi niya na lang pong pinapanood, syempre, punta po ako sa YouTube, si Maine at saka si Alden po. No? So pag-uusapan po natin ngayong araw ay ang sinasabi po nila sa social media na pagpaparinig nga po nitong si Maine Mendoza, no, dito sa Eat Bulaga patungkol dito po sa mga nagliligawan kuno. <laughs> Okay, kung saan ang dami raw sinasabi ng iba, no? Kahit na hindi mo naman kailangan ng mga opinion nila. Okay, yun ho yung sinasabi. Siguro napupuno na sa Maine Mendoza, no? Pero ito ay mamaya pag-usapan natin yan, ano, kung ano yung sinasabi ng mga netizens, ano? Habang si aldenrichards po at saka ang kampo ni Alden at saka kampo po nila Maine Mendoza, no? Eh alam niyo yun, kaliwat kanan po, no? Salit-salitan po ang paglalabas ng mga larawan, ng mga videos, no? Si Maine kasama si Panot, si Alden kasama si Kathryn. No, talaga, alam niyo yun? Para silang nag-uumpugang kung ano man, ano, para makondisyon ang isipan ng mga tao. Ngayon, naririto nga mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin ito lang, ano. Unahin natin ang naging komento nitong si Miss Emilia Isanan. Sabi niya rito, lagi na lang nilang kinakawawa si Menggay. Ano ba ang nangyari sa iyo, Alden? Pinabayaan mo na si Menggay, panay din ang dikit mo kay Sakang. Ano ba, aldenrichards? Lagi mo na lang dinedenay ang pamilya mo. Kumilos ka na, Alden, bago mahuli ang lahat. Magsalita na kayo. Magsalita na kayo, no? Aldub, ikaw ang lalaki. Alden, magdesisyon ka na. Kawawa ang mga anak mo at asawa mo. Kung mahal mo sila, patunayan mo yang mga magpakalalaki ka.
Mahalaga pala ang salapi kaysa sa sarili mong pamilya. Mahilig ka rin sa mga sexy at retukadang ganda. Halos lahat ng mga babaeng starlet na dinidikitan na sa mga gandang retokada. No, salamat Mr. Pinas sa update mo. Minsan nawala na rin ako ng tiwala kay Alden. Paliwanag po natin yan mamaya, Miss Emilia Isanan, ano? Dahil alam niyo yun, nasa showbiz talaga sila eh. 'Di ba? Kahit na balibaligtarin natin ang mundo, ito ho yung trabaho nila. Ito yung bread and butter na sinasabi po nila, ano? At para naman po sa ikalawa nating komento, mula naman po kay Miss Imelda P. Sabi niya rito, that's the worst lie I've ever heard nor believe. Maine is a very high standard lady and no one could lay a hand on her. Just looking at the title of the blog, I knew right away it's fake. But some people chose to believe that lies, no? That the liars are spreading for money. We seniors are wondering why the couple are letting this. Enough is enough. No, congrats Mr. Pinas for clearing every fake news. You're number one to me. Regards to your Lola Granny, call me Granny too. Thank you so much po, no. Thank you for the appreciation. Yung sa mga ganong salita lang po, no, na nabubuhayan po tayo. And don't worry po, sasabihin ko rin po kay Lola Granny na kinukumusta niyo siya. <laughs> Hindi man tayo magkakakilala lahat, ano? At ang ikatlo na ating komento mula naman po kay Miss Ireta Bleeg. Sabi niya rito, always present sa update mo, Mr. Pinas. I don't comment but I always listen. Kampante, my happy place for Alden Major Richard Faulkerson Jr., Nico Mende, Faulkerson, ano, Alden and Maine, Alden Maiden, and Almeng. They've been my happy pill always for and forever. Solid true-blooded AlDub Nation ever since AlDub started. I ignore and didn't entertain the negatives about AlDub. As for TVJ, include mo si Alan K, no? Sayang, sinira nilang tiwala natin sa kanila. Yung mga Alipores dyan sa Eat Bulaga, walang magawa. I don't want to say Dabarkads to them anymore. Na kasi mga fake na. Again, thanks sa positive updates mo, idol natin, ano, Alden and Maine. Thank you so much po sa inyong komento. At para naman po sa apat natin komento, mula naman po ito kay Miss Corazon Salcedo. Sabi niya rito, Mr. Pinas, dapat maging aware po tayong mga ADN dahil sa napakaraming fake news na lumalabas ngayon. Kasi the Devil's Kingdom ay binuksan at maraming demonyo ang pinakawalan to spread fake news every day, just like Sakden.
Clone Maine and Arjokla. So, very evil doing, lalo na yung account ni Maine na ginagamit na account for rent, ano, na matapos mag-post nila ay magbabayad. Not sure for daily basis or hours basis system ng payment. You see, Mr. Pinas, they chose Maine's property because of accountability reason, any post they do, no? At totoo ho yun. Alam nyo kasi kapag nakuha nyo ang isang Maine Mendoza, ang dami niya pong accounts na in public, for public consumptions. Kaya nga sila po ay they are assuming that once they've got Maine Mendoza, of course, hakot-hakot na rin yung mga viewers na meron si Maine Mendoza. Kaya nga po kampante ng ganyan si Tito Sen, di ba? Sinasabi niya na kayang-kayang talunin ni Maine Mendoza ang It's Showtime. <laughs> Yan ho yung kanilang pinagduduldulan ng mga nakaraan, no? But yeah, totoo naman eh. Kayang-kaya ni Maine Mendoza with aldenrichards ano, napataubin ang It's Showtime. We've been there. We've witnessed everything. With Maine Mendoza and aldenrichards, nothing is impossible. Di ba? Di ba nga, si Vice Ganda nang nagsabi mismo na muntik na silang magsara because of Maine and Alden. At ang pag-uusapan natin dito ay itong statement ni Maine Mendoza. Yung iba kasi may say, no, kahit hindi kailangan. Ano nga ba yung context dito? Bakit nila sinasabi na si Maine Mendoza ay nag-uumpisa ng magparinig patungkol sa panliligaw di umano nitong si aldenrichards kay kathrynbernardo? Ngayon ho kasi yung ano nila eh, saraswela nila ngayon, ano? Na si aldenrichards together with, ano nga pangalan ng isa? Jericho Rosales, no? Silang dalawa daw po ay nanliligaw kay kathrynbernardo. No? Sabi nga nilang iba eh, may the best man wins daw, no? Yun yung sinasabi ng iba sa mga comment sections. Pero ang marami rin naman po mga netizens na nagsasabi na iba talaga bumanat si Maine Mendoza. Ang topic lang naman daw kasi talaga dito ay paano mo ba ipapakilala ang pamilya, ang boyfriend mo, no? Sa pamilya, parang ganon. Doon nga napag-usapan nila, pero pagdating in terms of panliligaw, ang dami nag-react dito, no, sa sinabi ni Maine Mendoza na yung iba naman daw kasi kahit hindi mo na kailangan ng comment, ano, eh, ang dami pang sinasabi. Ito ho'y may kinalaman at patuloy ho nilang idinidikit, ano, sa mga sinasabi po nila na reaksyon di umano ni Maine Mendoza dito po sa pinapakalat nila na si Alden daw ay nanliligaw na kay kathrynbernardo. Okay? Ang daming nagsasabi na si Maine Mendoza raw ay hindi na nakapagtimpi. Ayan, nagsasabi na raw ng ganyan si Maine Mendoza na ang dami-daming mga nagsasabi, ang dami-dami raw ng may mga sinasabi patungkol dito sa panliligaw na ito. Eh alam naman daw natin na pang showbiz lang ang lahat.
Di ba? Yan ho yung mga kuro-kuro na hindi naman nila mapatunayan. Sabi ko naman sa inyo, di ba? Once na si Maine Mendoza talaga yung nagsabi niyan, eh, pakitaan natin ng video. Ngayon, ito yung video na kanilang sinasend kung kani-kanino. Iba ho yung konteksto niyan. Hindi ho yan pumapatungkol sa panliligaw ni aldenrichards dito kay Kathrynbernardo. Nasa sarswelang yon. Ulitin ko lang, may sarswela sa side ni aldenrichards, may sarswela sa side ni Maine Mendoza. Ngayon, dalawang sarswelang ito. Ano pong ginagawa nila? Ang mga AlDub Nation po ang nasa gitna. At ngayon, pinagbubunggo nila ng pinagbubunggo yung dalawang sarswelang binuo nila para sa ganon, ano, eh masawata lahat ng AlDub fans. Dahil pag wala ng AlDub fans, tatanggapin na ng napakaraming tao na si Maine Mendoza ay lagi nang ipinapares kay Panot, si aldenrichards lagi nang ipinapares kay Kathrynbernardo. At tama ho yung obserbasyon ninyo na sa tuwing may post ang isang Maine Mendoza o di naman kaya ay yung side ni aldenrichards, pag may post about kay Kathrynbernardo, lalabanan ito ng kabilang panig, ano? Sino yung kabilang panig? Si Maine Mendoza kasama si Panot, no? Si aldenrichards kasama si Kathrynbernardo. Why they are doing this? Because they are setting the mind. No, they are conditioning the minds of AlDub fans. Hindi lang AlDub fans, kundi lahat ng mga taong nakasubaybay sa kanila na ito ang dapat ninyong tanggapin. Maging masaya na lang tayo sa kanila. However, alam natin ang katotohanan. Diba? Dito po ang Pinas Showbiz News Ngayon.